So nandito tayo, no, sa may Bacaca Road. Puntahan po natin yung Aeon Bleu. So update po tayo. So tingnan po natin kung ano na yung progress ng building. Itong Aeon Bleu. Tingnan natin sa harapan kung ano na yung sitwasyon. At dito pa lang, tanaw na tanaw na natin yung Aeon Bleu. Tatlong malalaking building, no? Pero meron pang gagawing building sa harapan yan. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So, nandito tayo sa may Bacaca Road. Puntahan po natin ang Aeon Bleu. Update po tayo. So tara, let's go! So ito na po yung Aeon Bleu, no? Itong tatlong building, no, nila. Pero meron pang gagawin building sa harapan nito. Hindi ganito kalaki. Parang low rise building lang, hindi ganito. So ito yung sa may Bacaca, no? Bacaca Road. So lagi po natin to ina-update ngayon, binalikan po natin ito. Maya, palipalit natin doon kung ano na yung sitwasyon sa loob. Kung meron ng foundation sa yung gagawin pang building, no? Sa ngayon, dito muna. Makikita natin yung tatlong building, no, ng Aeon Bleu. So skeleton pa lang yung building, no? Wala pang mga dingding. Wala pang mga window. So ito yung sa harapan, no? Mayroong ginagawa sila dito, oh. Kaya tingnan natin sa aerial. So tuloy-tuloy yung trabaho dito, no? Ito yung tatlong building na malalaki, no?
So nandito tayo sa beside sa yung may gagawin pang building dito, no? Sa harapan dito. Pero nakikita natin unti-unti nang nabubuo itong building, pero mayroon yung iba pa skeleton pa. So lipat tayo ng pisto. Doon tayo sa kabila kasi hindi makakalipad yung drone natin dito. Kasi no fly zone andito banda. So sa likod tayo palipad. So ito pa yung Aeon Blue. Puro pala ito glass, window glass. Nababalutan ito ng mga salamin. Pati mga dingding nito is salamin sa labas, oh. At ito yung ilalim niya, no? Ng building, oh. So ito po yung Bacaca Road, no? Galing sa may City Garcia Diversion Road. Then ito yung papuntang Garcia Heights, papuntang Bajada. So ito yung Aeon Blue, no? So puro mga salamin ang labas nito.
So nakita natin, no, ito palang tatlo ang nagagawa, pero yung ibang building hindi pa na umpisahan, no. Kaya tingnan natin aerial.
So ito na yung Aeon Blue dito sa may Bacaca. Then yung building, puro mga glass. Buong building. Itong tatlong building. Then nakikita natin dito sa harapan, wala pa tayo nakikitang foundation sa another building, no? So wala pa. So ito muna yung tatlo ang kanilang tinatrabaho. So wala pa yung ibang building, no? Itong tatlo lang. So ito po yung update natin, no, dito sa may Bacaca, Aeon Blue.